Yan, at luto na guys yung ating adobong sitaw na may sahog na karne. Yan.
Kabalikan.
Ayan guys, uh, bago po kami pumuntang palengke, dadaan po muna kami dito sa grocery. Bibili lang po ako ng kaunting grocery. Ayan, dito po sa Leomil. Pasok na, bebe. Yan po, at bibili tayo ng pangkusina. Huwag mong kalimutan yung pangsigang.
Boss, pwede half dito, di ba? Half pwede.
Dalawa.
Ilang piraso yung half?
Mayroon kasi sampu, may dos.
Ayan. Yung mga kids na yung kumuha.
Four cube.
Ah, pork cube. Kuha ka pork cube.
Ilan? Ano? Sinigang.
Sinigang sa gabi kasi magsisigang tayo.
Ito.
Ito. Walang mga nakatingi.
Ito, dalawa.
Ayan, kunin mo yung dalawa. Paminta, ayan. Wala na rin buo. Ayan, malalaki.
two hundred ilan?
Oh, five. Maliliit din. Kuha ka ng five. Ayan, at si Mister na guys yung kumukuha.
Walang... Lima din to.
Oo, lima din. Ayan.
Lima rin to.
Oo. Lima din. Ayan, at ah, medyo ang boses natin ngayon guys ay tawag niyan.
Hawakan mo yun.
Dahil ako po ay mayroong ubo at sipon.
Ano na?
Ah, isang yang ganyan, oyster sauce. Ayan, at kuha rin po tayo ng toothpaste. Anong ano ba dito? Ikaw nang kumuha.
So, ano bang may ano? O, sige.
Dalawang piraso na.
Colgate. Ayan. Okay na yan. Dalawang piraso.
Pink.
Ayan. Anim ba to?
Oo. Sabon.
Ayan. Kukuha rin tayo guys ng surf popcorn. Ito po.
Ubus yung panlaba mo, yung bigatin.
Wala silang surf powder. Kukuha tayo ng bar. Ah.
Dapat mas, dapat malaki yung binili.
Ayan. Wala yung ano. Ah, sige. Tayo.
Ano? Bako.
Ayan. Akala ko walang surf powder. Nandito rin pala. Nag-ibang pwesto lang. Ayan. Kuha tayo ng isa lang.
Ilan?
Isang maliit at saka isang
Malaki.
malaki. Oo, at saka yung malaki. Yan. Oo.
Uy, oy, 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 oy.
Pwede na ta.
Ah. May isang libo na ba yan? <laughs> May isang libo na?
Ito, okay na to. Tatlo, tatlo lang.
Ilan? Tagli lima?
Okay na yan muna. Ikaw, kaya na? Isang libo na ba yan?
Ewan ko.
Wala pa.
Wala pang.
Kasi mas mura konti kasi pagka per ano.
Huwag ka nang kuha-kuha lang. Sinasabi mama mo.
Mama! Ba, mama, bulbit mo manghang.
Yes. Sweet.
Sweet and spicy.
Kuha tayo. Ako na, bebe ko. O sige, kuha ka na ba?
Ilan?
Lima din. O, tatlo na lang. Tama na, bunso.
Dito na. Red, blue, orange,
Kuha tayo ng
tapas, tapas.
loaded.
Ito.
Yan, dalawa.
Lagyan mo yung sa taas. Ito.
Mama, di ba yun yung pinaba?
Parang green.
Oo.
Mami!
Choose it. Nasa taas.
Mami! Ay, Mami!
Yellow. Yellow lang. Yellow.
Pwede na.
Ganun nga sa akin.
Namang sa time. Ako na.
Ano yung pinagkukuha ni Lex oh?
Huwag na yan, be.
Tama yung kinuha. Okay.
Ayan, at nakapila na po si mister.
Four.
Yan po, at nakapila na po.
Ba?
Nakalimutan ko yung card.
Yung
Card natin ng Leomil.
five oh one na tayo eh.
Ha?
five oh one o five oh five?
Nakalimutan ko nga eh. Napadami yata. May isang libo na yan. Ayan po, at ang aming budget ngayon sa grocery ay one thousand. Titingnan natin kung yung isang basket na to ay aabot ng one thousand. Dahil
Number one energy drink. Lakas ang number one barangay. L S. Sanggo! Pag kumpleto ang tropa ko, ang inuman, pwedeng kwela.
palitan natin guys yung pork cube. At meron pong butas.
one two.
<laughs> Kasama na yung atin.
Padalan kita ng Biogesic. Magaling sa sakit ng ulo't lagnat at iwas pa sa posibleng side effects.
Yung dala eh.
Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at mabilis na gumaling. Alagang Biogesic.
Ah, sa ilikod.
Best ever Sunsilk with Active Infusion versus previous
Ayan guys, at bago po kami pupuntang palengke ay andito po muna kami sa may Leomil.
Loan ng hanggang six percent lang ang interest at hanggang fifteen years ang payment period.
Yan po, at papunta na po kami sa palengke. Ayan.
Mama.
Bibili na po tayo ng ating maulam sa tanghalian.
Mama.
Ayan guys, at ngayon po ay magluluto tayo ng gulay. Nakita ko po may nagtitinda ng sitaw kaya bumili ako. Maganda po siya, oh, bagong pitas. Ayan. Presko. At ang ihahalo ko ay karne. Ayan, at magsasala din po ako ng pipino. Ayan, kaya sisimulan na po natin guys. Ihiwa-hiwain na po natin to. Ganda po yung mga sitaw. Fresh. Ayan, ang masarap sa sitaw guys, ah, kapag ka nag, ah, kapag ka nag-aadobo kayo ng sitaw, masarap po nito yung half cook lang. Ganun lang din po ako guys pag nagluto nito. Ayaw ko yung sobrang luto na.
Parang nawala na yung lasa niya. Pagka overcook. Ganda o, ang hahaba. Sulit na. Yung isang ganito guys, yung isang taling ganito, thirty pesos. Pero kapag dalawa ang bilhin mo, dalawang tali, fifty pesos na lang po yung bigay ni ate. Yung nag-iikot nito. Naka-discount ka na ng ten pesos. Yun, pambili ng ano, Magic Sarap. Diba? Big tips lang guys. Sa panahon ngayon, kailangan po ano, kailangan po yung pagbabudget. Dahil sobrang mahal na ng bilihin. Hindi katulad noon na ang mamura pa ng bilihin. Ayan guys, at tapos na tayo mag tawag niyan. Ayan, at ihiwa-hiwain natin yung karne guys. Ayan, pinahiwa ko lang kasi sa palengke ng ganito. Medyo malalaki. Kaya hatiin ko lang to. Yan guys, at hugasan po muna natin.
Ayan guys, at tapos ko nang nahugasan. Yan, patutuluin po muna natin guys yung tubig dahil imamarinate ko po ito ng toyo at magic sarap. Yan. Yan po guys, at nakasalang na yung ating karne na pansahog sa adobong sitaw. Ayan, nakamarinate na po yan ng toyo. Nilagyan ko rin po ng kunting magic sarap. Yan po, at maghihiwa po muna ako guys ng bawang at sibuyas. Ayan guys, at update tayo sa ating karne na sinasangkutsa. Yan po. Ayan, at haluin lang natin guys. Ayan guys, at update tayo ulit. Ayan. Ito po ay pwede na. Magigisa na po tayo ng bawang at saka sibuyas. Ayan guys, at ito na po yung ating mga sangkap. Bawang, sibuyas, may paminta, may magic sarap, at saka Knorr cube. At yung ating sitaw. Ayan. Yan, at magigisa na tayo guys ng bawang. Ayan, at sibuyas. Ayan guys, at haluin na natin yung karne sa bawang at sibuyas. Ilalagay na natin yung ating sitaw. Ayan, ako po, punong-puno. Ayan guys, at ilalagay ko na rin po yung pork cube. Maglalagay ako ng konting paminta. Magic sarap. Ayan. Ayan, at talagyan ko din po guys ng toyo bago po natin haluin. Ayan, at hahaluin po natin. Ang dami po palang ano, sitaw.
Ayan. Mahirap pong haluin guys at tatakpan ko po muna. At kapag yan po ay maluto na, liliit na lang po yung sitaw niyan. Ayan guys, at lalagyan lang po natin ng kakaunting tubig para mayroon pong sabaw. Ayan. Dito po sa sitaw guys, kapag ka nag-adobo po ako ay gusto ko lang half cook. Half cook lang yung pagkakaluto para mas masarap. Masarap po talaga ang gulay guys. Ayan, at ito po ay luto na. Oh, napakasarap ng gulay. At ito'y titikman muna natin. Hmm. Sarap. Yan, at luto na guys yung ating adobong sitaw na may sahog na karne. Yan.